Gising na si Quibuloy nito tapos sinabihan niya ako na umupo daw sa gitna ng kama. Sumunod lang ako sa instruction, umupo ako na naka-cross legs. Nung itutuloy ko na dapat ang pagmamasahe, tumayo at tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang botones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila pahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quibuloy tapos tapos kahit pareho pa kaming nakapajama nun, kinikiskis niya ang ari niya sa ari ko. Sinimulan niyang halikan ang leeg ko, nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. <clears throat> Paumanhin po, Madam Chair, kung maselan ito, halaw po ito sa aking sinumpaang salaysay. Nung tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants at underwear ko.
The reservation of financial assistance are normally given to qualified
Sinipsip niya ang dibdib ko, tinanggal din niya ang pajama pants at brief niya. Na, nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame.
suggest that I utilize payout. The deceased
Pinipigilan ko na lang ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa.
I vehemently deny this allegation, Honorable Senator.
<clears throat> Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantala ni Apollo Quibuloy nung siya ay natapos na. Pumunta siya sa C R. Tulala pa rin ako, nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula na akong umiyak. First time ko kasi ito. Ang dami kong tanong pero inisip ko na lang para makampante na baka ito ang kalooban ng Ama sa buhay ko.